Isang nakakakilabot na prediksyon ng The Living Nostradamus para sa twenty twenty-four? Ano ang mangyayari kung ito ay magkakatotoo? Ngunit alam naman natin na ang mga hula ay hula lamang. Ngunit ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa mga mangyayaring ito? Ready na ba kayo? Unang-una sa listahan ni Ato ay ang prediksyon ng isang bagong epidemya na mas malala pa raw sa COVID nineteen. Nakakakilabot isipin, pero ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga pestilensya o pandemya? Sa Matthew twenty-four verse seven, sinasabi ni Jesus na sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakaroon ng mga kagutuman at mga salot at mga lindol sa iba't ibang dako. Ang salot dito ay maaaring tumutukoy sa pandemya. Hindi ba't halos ito ang nangyayari nang dumating ang COVID nineteen? Ang mga pestilensya ay bahagi ng mga tanda ng katapusan ng panahon. Ang tanong dito, posible bang prediksyon ni Ato ay isang pagsasalarawan ng mga pestilensya na binabanggit sa Biblia? Kapansin-pansin na matapos ang COVID nineteen, mas nakikita natin ngayon ang mga paghahanda ng mundo sa posibleng mga bagong pandemya. Ayon nga sa mga eksperto, ang mutation ng mga virus at ang hindi maayos na pagtugon sa kalusugan ay maaaring magdulot ng mas malaking krisis. Ngunit, higit po sa prediksyon ni Ato, ang mahalaga ay ang paghahanda natin dahil ito ay nauna nang sinasabi sa Biblia. Ang Biblia ay nagbibigay ng mga babala, hindi upang takutin tayo, kundi upang maging handa sa espiritual at pisikal na mga bagay. Pangalawa sa kanyang hula, ang posibilidad na pinakamalaking digmaan sa pagitan ng China at Amerika. Sa Matthew twenty-four verse six, sinasabi ni Jesus, "At mangagkarinig kayo ng mga digmaan at ng mga alingangaw ng mga digmaan." Ang digmaan sa pagitan ng mga bansa ay bahagi ng mga tanda ng katapusan ng panahon. Sa ngayon, napakaraming tensyon ang nagaganap sa pagitan ng mga bansang ito. Halimbawa na lamang ang South China Sea at ang isyu sa Taiwan. Ngayon, ang sa Israel at ang sa Iran. Malinaw na ito ang mga palatandaan ng posibleng alingasngas ng digmaan. Kung titingnan natin, hindi lang digmaan ang nakakatakot kundi ang epekto nito sa buong mundo. Ayon nga po sa Revelation chapter six verse four, at lumabas ang isa pang kabayo na pula at sa nakasakay dito ay pinagkalooban alisin ang kapayapaan sa lupa at upang magpatayan ng mga tao sa isa't isa at bibigyan sila ng malaking tabak. Ang Biblia po ay nagbibigay babala na ang digmaan ay bahagi ng buhay natin bilang tao. Pero ito rin po ay tanda ng nalalapit na mga sinasabi ng propesiya. Kaya't mahalaga po ang papel ng bawat isa sa atin na maging mapagmatyag at mapagpanalangin.
Sunod na hula ay ang tinatawag ni Ato na A I Awakening. Sa pag-usbong ng teknolohiya at artificial intelligence, posible daw na magkaroon ng rebolusyon kung saan magiging kalaban ng tao ang mga robot. Para bang science fiction. Pero anong sinasabi po ng Biblia tungkol dito? Bagamat walang direktang binabanggit sa A I o robots sa banal na kasulatan, may mga talata na maaaring magbigay ng inspirasyon tungkol sa paglaganap ng karunungan sa mga huling araw. Sa Daniel twelve verse four sinasabi, "At ikaw, Daniel, isara mo ang mga salita at taktaka ng aklat. Hanggang sa panahon ng kawakasan, marami ang tatakbo at paroroot para rito at ang kaalaman ay lalago." Ito ay pwedeng i-interpret bilang patuloy na pag-unlad ng teknolohiya kasama na ang A I. Pero ang takot sa A I awakening ay tila mas nagmumula sa imahinasyon ng tao kaysa sa sinasabi ng Biblia. Gayunpaman, mahalaga ang responsableng paggamit ng teknolohiya. Hindi dapat katakutan ang A I. Bagkus, dapat tayong mag-ingat na sa kung paano natin ito ginagamit. Ang mga kaloob po ng karunungan ay maaaring gamitin para sa kabutihan o kasamaan. Ayon nga po sa Proverbs chapter two verse six na nagsasabing sapagkat ang Panginoon ay nagbibigay ng karunungan, mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang kaalaman at unawa. Pangapat, isang mabigat na hula ni Ato ay ang mga natural na kalamidad, mga bagyo, sunog at tagtuyot sa iba't ibang parte ng mundo. Sa Biblia, maraming beses nang binabanggit ang mga ganitong pangyayari bilang tanda ng katapusan ng panahon. Sa Matthew twenty-four verse seven, makikita natin ang propesiya ni Jesus at magkakaroon ng mga lindol sa iba't ibang dako. At sa Revelation sixteen verse eighteen, at nangyari ang isang malakas na lindol na wala pang nangyari gaya nito. Mula nang magkalupa ang mga tao, ganoon kalaking lindol, ganoon kalakas. Kung susuriin natin ang mga balita ngayon, patuloy nang dumarami ang mga natural na sakuna at lahat ng ito ay nagsisilbing babala. Kung titingnan natin ang mga prediksyon ng mga siyentipiko, nagiging totoo ang mga babala ng Biblia tungkol sa paglala ng kalikasan. Kaya mahalagang alalahanin na hindi lamang mga bagay sa pisikal na mundo ang dapat nating pagtuunan ng pansin, kundi pati na rin po ang espiritual na kalagayan natin. Ang huling prediksyon ni Ato ay kung saan nga ba pwedeng magtago kung sakaling magkaroon ng malaking digmaan o sakuna. Sinasabi niya ang mga lugar tulad ng Antarctica, New Zealand at Chile ay maaaring maging ligtas. Pero ano nga bang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Sa Psalms chapter forty-six verse one to two, ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa mga kagipitan. Kaya't hindi tayo matatakot bagaman ang lupa ay mawawala at ang mga bundok ay lulubog sa puso ng mga dagat. Makikita natin dito na ang tunay na proteksyon ay hindi sa lugar sa lupa, kundi ang tiwala natin sa Diyos.
Kahit saan man tayo magtago, ang pinakamahalaga ay ang ating relasyon sa Panginoon. Siya ang ating takbuhan sa oras ng panganib. At sa kanyang mga kamay, ligtas tayo anuman ang mangyari sa mundo. Kaya mga kaibigan, ang mga prediksyon ni Ato ay talagang nakakabahala lalo na kapag inuugnay natin ito sa mga propesiya ng Biblia. Pero tandaan natin, sa kabila ng mga prediksyon at mga sakuna, ang Diyos ang may kontrol sa lahat. Sa halip na magpanik, dapat tayong maghanda, hindi lamang pisikal, kundi higit sa lahat, espiritual. Sabi nga sa Matthew twenty-four verse thirteen, ngunit ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Kaya't maging handa po tayo sa anumang mangyayari at ilagay po natin ang ating tiwala sa Panginoon. Ano man ang dumating, hindi tayo pababayaan ng Diyos. So ayan po mga ka-curious, i-comment nyo po sa ibaba ang inyong mga reaksyon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe para sa higit pang mga diskusyon mula po sa mga hula, propesiya at ang ating pananampalataya. Hanggang sa muli, this is Brother Dance sa Mister Curious Catholic. Pro Deo et Ecclesia.